Ah, sige. Orange na yung tape. Yung i-pick up natin. Orange lang yan. Actually, may pumasok sa atin, no? zero point six yata yun. So, one hundred lang. Tapos, fruits lang daw yung pipick upin. Pick up. So, i-kuhan muna natin. Confirm. Confirm muna natin. Anong karami yung pick upin natin. Para sure ba? Hello, Maxim, dili unsa kadagan na prutas ang pick upon dira, ma'am? Gamay ra. Ah, sakto ni nakapin. Ay, dira sa Bulwa ba? Sa Kananay Talisay. Sige, ah, sige, sige. Salamat. Oo. So actually, ma konti lang daw yung pipick upin natin. So, let's go. Diretso na na puntahan. So, nandito na tayo. Mga dang babayan. Yung fruit stand nila. Confirm muna natin. Up! Kaning sa Severe, oh, Severe States. Oh, ranay?
Oh, kami ito. Orange
Ah, sige. Orange na yung tape. Yung i-pick up natin. Orange lang yan.
So, let's go. So, nandito na tayo sa Uptown, sa S M. Medyo malapit na tayo sa drop-off. At umuulan na. Maam nagtaligsik. <clears throat> Or maampun. Medyo malakas ng ulan. Medyo lang. Pero traffic dito. Oh my God. Wala pa naman waterproof itong action camera natin. Mababasa to. Yan ang hirap. Sa third gate pa natin to i... Third gate kasi dadaan yung mga delivery. Hopefully mawawala na yung ulan. So, traffic sa kasalukuyan. Ano kasing oras yan? two P M ng hapon. So, before tayo papasok dyan, mag-iwan tayo ng I D. Di na, side.
Ara.
Bot, ani. Dira raw, nahan.
Ano na?
One, phase three.
Okay, balik I D.
Ano?
Balik I D lang kayo.
Alright, balik.
Ah, na dai.
So, yun. Valid I D na hinahanap nila. Ay. So, ang napakaganda <laughs> pag nagde-deliver rider guys, makakapasok ka sa mga malalaking subdivision na hindi ko pa napunta noon. Kaya, na-enjoy ko rin yung pag-delivery rider ko. Kahit kaunti lang yung kita. <laughs> Yung kita naman talaga dito, hindi naman kalakihan. Mabubuhay ka lang talaga. Kasi hindi naman palagi na maraming booking. At, yun nga. Ano, tiis-tiis lang tayo dito. Para mabuhay tayo. Di ba maganda yung subdivision dito, no? Meron silang round ball. Tanong muna tayo dito, no? Gaya ng phase three. Phase three.
Huwag na daw sa wala.
So, wala.
Unahan pa, unahan pa. Kanay primero ka daw dito ikaduha dayon.
As, may guard dito ba? Kaduwang kanto sa wala. Three. Oh, yun. So, ito, no? Wala. Four lane kasing daanan dito eh. Kaya malaw, malapad talaga. Phase three sa phase one, phase two. So, unahan pa. Wala dahil. So, umuulan na. Umaambon or nagtaliksik na. Paspas na tayo drop guys. Yung lalagyan nito is carton, baka mabasa. So, actually, pag subdivision, marami talagang hamsi-damsi. Hamsi-damsi, yun. One, two. Ay, hindi ba yun? Ilabot, may ilabot. Atay tayo. Okay. So, yun. Maraming hams. Malayo pa yung phase three. Pang tatlo daw. Kanto. One, two na to dun. Three na yung may lumabas sasakyan sa unahan. So, bilisan na natin kasi tara, phase three. Kita ko na yung phase three.
Ito yung phase three. Dito tayo. Magtanong tayo sa guard, patay. Guard! Mga tanak ko guard, mawala gid ko ni. Kuan, Katelia, saan?
Gusto na ka.
Street five nine zero nine.
five nine zero nine.
Hmm.
Kini oh. Kanang gate na orange bitaw, unahan gamay na.
Diri ra gyapon na side na linya.
Oh, oh, kato dito ka sulod na ka dito.
Ikapila nga balay? Nay number na siya?
Five nine, ano, five nine zero
five nine zero nine.
nine. Ito tawag ko ko.
five nine zero nine. Singalaos na na touch.
Sana, tinero din na.
Ha?
Sulod ka itong orange na kuan dito.
Ah, dira, sulod.
Nasa tunga-tunga, tumoy.
Tumoy dira. Ah, kana lang linya.
Kinatumyan sa kinatumyan sa to. Oh.
Ay, sige. Kinatumyan sa Kinatumyan sa to. So actually, hindi pa malakas yung ulan. Second to the last daw na bahay. Sa tuo. Second to the last na bahay. Di ba, ang laki ng bahay dito. Second to the last na balay. Oh, parang mansion na iba itong bahay dito. Second to the last. Maxim ka ni. Five nine, five nine zero nine. Oh. Oh, di ba ang laki ng bahay? Mansion talaga. Ah, tawagan na natin zero. So, five nine zero nine, ayan na. five nine zero nine. Hello, Maxim, dyan na, na ako diri sa gate five nine zero nine. Sige, right. Ay, doorbell ah. Nay, tao diri. Ah, diri ra pod ang delivery fee. Ah, sige. Ay, wala pa ni gawas. Ah, pwede. Ah. Hmm.
Maraming lumabas na yung tao. Del one hundred two lang.
Ha?
one hundred two.
one hundred two?
Mm.
Kani ra ba gibilin sa amo kwarta? Eh?
Hala, wala. Sabi.
Nang sukli.
Pag ko pa manggod ko ni gawas, yahak na. Impats na ko ano.
Na? Naka sukli?
Wala po. Manan six sinta ra ni.
Akong tanaw na kung makauban na sa mga ay.
Oh, one hundred two ra.
one hundred two.
Oh.